Panganga na sila.
Flood control money.
Oh. Wag mo muna wag mo muna ibibigay ha, dito hawak mo dito dito.
Yung project.
Yan, wag mo muna ibibigay ha. Ah, sige, baba mo siya. Laro, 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 laro.
Surprise!
Lalayan niyo na lang po muna.
Diyos ko parang
Parang nahihirapan na.
Baba mo dahan-dahan.
Yan, sobrang bigat na ng katawan, hindi na kayang tumalon.
Yun!
Yes, ang laki ng project niya.
Zoobic Safari.
Mag-outing pa naman kami.
Ah.
Uh, hindi naman kita yung pagmumukha niya.
Siyempre. Hello mga kaigit.
Ay,
Magandang umaga sa inyo mga kaigit. Hmm, yes, samgyup sa gubat. Ah, ano. Ada. Ay, dito yung ano, tiger. Yung souvenir double cam. Para maganda yung ano. Oh my God. Ano sa Bisaya ang ibon?
Lang
Langgam. Ano yung mga ibon na yan?
Chicken, sir.
Ah, chicken. Ay, yung maitim.
Rare breed ng chicken.
Okay, rare breed ng chicken. Ayun. Ah, isa lang. Dapat marami. Ayun pala. Virtual tour ko kayo. Pagpasensyahan nyo na itong aking video. Kasi hindi ang marunong mag-video ang cameraman niyo. Uy. Ayan. Ah, ako pinicturan mo? Hindi ako kasama sa zoo. Ay, anong tawag yan?
Owl.
Ah.
Ay, dalawa sila. Ang cute.
Owl. Hello. Yan daw pag, yan daw pag ano, pag binigyan mo daw siya ng pagkain, hindi ka niya titigilan.
Hi, Nocturnals. Hindi ka na niya titigilan.
Tapos ba, da, bibigyan ka siya, bibigyan ka niya ng mga kung ano-ano.
Akala ko ay hahatid na ako sa Harry Potter.
Mm.
Electric.
Ano yan? Parrot?
Parrot.
Pinaka, isa sa pinakamatalinong ano, animal.
Pag nagsalita ka niya, gagayahin ka niya.
Oo.
Ring neck dove.
Ring neck dove.
I'm so sleepy.
Ah, sleepy ka na?
Nag-headbang na ako kanina.
Nakikita. Ah, okay. Ah, may manok.
Yan ba yung kahit ihagis mo babalik?
Ba't may manok dyan? Ayun. Cute naman. Hello ka, mag-hi ka sa vlog ko.
Chicken, chicken, chicken.
Ano yung nasa taas? Ayun.
Good morning.
Ayun siya. Medyo shy siya na.
Para siya naka-heel.
Nasaan na yun? Shy nga lang siya. Shy type na ibon. Ah, ayaw magpaka, ayaw magpaano.
So adorable. Oh, it's splashing. I like the way they splash.
Okay. Nasa baba, serpent eagle. Are.
O, saan?
Ayan. Nasa ilalim. Ito.
Ay, ayun ka. Masyado, masyado kang tago.
Medyo shy type tong ibon na to.
Hindi siya makita.
Anong kinakain mo dyan?
Wala na, hindi siya makita.
Pahingi.
Hindi.
Anong kinakain niya? Extend your hands. Animals do bite.
These are the ostrich. Ito ba yun?
Okay. Parang,
Ayun oh.
ayan oh. Anong inaano niya? Oo naman. Para siyang, anong tawag dyan sa ibon na yan?
Picture kayo dyan.
Ayan.
Okay.
Ang antot. <laughs> Ayan sila. Wala nang mga bala, wala nang mga ano.
Oh, harap, harap dito.
Ayan, Diyos ko. Hello.
Ito oh, sir. Nasa harap.
Ah, nagpapapansin yung isa.
Oo. Ay, ito, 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 ito.
Hi. Wala kaming pag, wala kaming dalang pagkain. Wow, nakakatakot naman to.
Oh, la, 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 la. Nag-
Ay, ah, donkey. Miniature donkey.
Ay.
Mga donkey. Cute naman. Tapos ito ay Philippine brown deer. Ayan siya, oh.
Ah, ito yung ano. Ayun.
Philippine brown deer.
I can't even see.
Ayan siya, oh.
Deer.
Deer. Mother deer.
Female deer.
Female. Ah, sungit nila.
Ala, yung sa ano?
Saan yan, ma'am?
Yung ba yan?
Tingnan natin kung nagbabasa kayo.
Ay, nagagalit? Yeah. Ayan. Oh, nag-away na sila.
Ayan. Anong klaseng animal na yan? Ah, beer cat.
Bear cat. Palawan bear.
Ang ano niya, ang ligalig niya.
Makulit na
Makulit. Philippine, puro maraming Philippine ano ah. Ayun oh.
Oh, Poroy, marunong ka.
Tapos, jaguar yan, jaguar.
Ang sa.
Jag. Oo naman. Tumae siguro tong jaguar na to.
Hala, lobat na ako.
Oink.
What kind of animal is this?
Hindi ako pinansin.
Ah,
Philippine animals na ano. Kita nyo doon sa
Jaguar. Nag-enjoy.
nag-enjoy. Arr! Ayun ba yung ano? Hello!
Meow.
Pakain ko na yung sarili ko sa <laughs> Ang liit lang niya.
<laughs> Ay, ma'am, ano to? Babae.
Oh.
Babae. Next.
Na, nasa, nasa, nasa na sila?
Hala, ang layo na nila.
Dun sa Nakakain ba yan o hindi?
Ano to? Ah.
Ito, pig.
Uy, ano to ah? Ang tawag dito? Tortoise.
May parakeet feeding yan.
Tortoise. Uy, si Mabi nagpakain.
Mini petting zoo.
Nagpakain si Mabi.
Hoy, tortoise. Ayun oh.
Ito na lang.
Mag-focus tayo dun sa ano. Yan, ang cute naman.
Ayun pa ba sa yung kakain? Oo. Nagpapakain.
African tortoise. Miniature horse.
Ah.
Okay.
Stewart.
Hello. Malungkot kayo?
Lungkot mo naman.
Gusto niya nang umuwi? Umuwi sa inyong ano, habitat.
Miniature horse.
Cute naman. Papangalanan kita.
Ang pangalan mo?
Pangalanan natin.
Si Louie. <laughs>
Na ano na, nakatay na. Wanna see your peacock? Hello. Hello. Mga peacock. Ang dami din nila, no? Nai-stress yung mga to. Nakasakulungan eh.
So, bago kami pumunta sa Serpentarium ay punta kami sa show area kung saan panonoorin namin ang mga Aetas. Magpe-perform ang mga Aetas. Pakitaan kami nila ng uh, mga sayaw na part ng kanilang culture, yung sayaw na kung saan may mga meaning, katulad niya, no? Yan, nagsasayaw na sila. Hindi ko alam kung ano to, nakalimutan ko na. Basta yan. Ay, yung pagsasayaw na yan nila ay mayroong meaning yan. Okay, yan ay uh, kung saan pinapakita nila kung paano, ay, ito, ito, ito. Ito yung parang courtship dance. Ito, ito ang natandaan ko, courtship dance. Kung saan, kapag nagustuhan ng babaeng Aeta yung, yung lalaking Aeta, ibibigay niya yung panyo na, yung tela na pula. Ibig sabihin noon, sila, sila yung ano, magiging magkuyab. Wow.
Hindi na ni best friend.
Parang gusto ko, ano, snake. Ah. Ano yun? Ah, turtle. Maliliit. Ano to? Ah, mga arachnid. Insects. Tarantula. Ayan, oh. White stripe. Ayan siya, oh. Red iguana. Dragon. Hi, hello. Albino Burmese python. Ayan siya. Ayan yung kanyang ano. Ball python.
Ito buhay siya, oh.
Ang laki naman ng ahas. Ay. Venomous to, di ba? Venomous to?
Ang alam ko sa pag-python, hindi eh.
Hindi po. Tapos, ball python ulit. Ang daming mga ahas.
Ang dami.
Pati yung ahas na umahas sa yung jowa.
Ay, yun lang. Corn snake. Ah, ito yata yung ano.
There are more eight thousand species of reptile and plant.
Gusto mo babalik na kami.
Corn snake. Nawala na sila, my God. Hindi ko na na-appreciate yung ano.
Boa. Eh, tortoise. Or walang snapping turtle.
Turtle boa. My God. Wala, walang python. Paano kaya pag naka-alpasom sila, no?
May pinakawalan pala ba?
Ayun o, ang laki. Kita nyo yan? Ang laki niya. My God, ang cute. Ayan. Cute naman. Cute naman nila. Ano naman. Ang cute. Ayan. Oh my God. Ang cute. Yun pala yun. Hindi pala sa Cebu. Iba pa pala yun. Ayun naman.
Sabi niya, ayoko na. Si Mufasa.
Grabe. Pakain ka na. Siya yung nasa box. <laughs>
Ayoko. Coco. Oh, his name's Coco.
Ang sexy naman.
Hi!
Ah, okay.
Stop ka dyan.
Ang pangalan niya si Coco.
Coco.
Hi, Coco.
Hi, Coco. Coco. An. An. An.
Ay, Ann. Hi, Ann.
Si Landre.
Hi, Cash.
Cash.
Kashmira.
Gusto ko yun.
Parang masarap mag-alaga ng ganito kalaking pusa, no?
I-paror mo nga sila. Oo nga.
Wag.
Sige na.
Err.
Vocalization.
Mm-mm.
Tigers.
Oh, breed.
Yes, high uh, breeds.
Hello. Malalaki yan sila eh.
Yes.
Malalaki ang ligers. Mm. Ito, ti- tiger na to.
Tigers. Uh, tiger.
Tigress. Babae ba to?
Tiger, tiger.
Ang cute na siya. Ang sarap.
Puro taxidermy lang kasi.
Taxi.
Lang.
Mm-mm. Pasok tayo, sayang. Taxidermed. Ayan. Ay, yung mga namatay na siguro to na ano. Na ito, hindi ko na iikutin kasi baka maiwan ako. Hindi rin na na-appreciate to.
Cassowary.
Nga lang.
Ilan to?
Ayan. Tiger Cafe. Okay, yan. Dito na kami. Gusto mo magpakita? Ay. Okay. Ilap ng mga uwak na to.
Uy, may nadukot na agad siya. Ang dami, oh.
Kaya ano yan, touching.
Oh my God. Mga uwak.
Ah, may
Sila dito. Parang malayo-layo pa.
Wala, hindi makita. Kitty!
Nandyan ba?
Ayan, ayan o. Ito, ito. Ayan, nasasarado na ni Bobo. Mga dahon. Ayaw, ayaw niyang lumabas. Ayan, ayan.
Ayun na yun, yun, yun.
Hindi! Halika na, halika na.
Ayaw nyo lumabas. Wala man kayong dalang pagkain. Sabi niya.
Wala na.
Inupuan lang ako.
Ganun lang.
Sabi niya, ah, walang dala. Sabi niya, ah, walang dala.
Wala, wala kayong dala?
Hindi nila napapakain, ano, hindi na tayo niya. Kanina ko pa yan hinahanap. Ay, ito naman yung isa, si Nuno. Ito naman po yung pangalawa, si Nuno.
Pangalan? Nulo? Ah, nasaan? Hindi ko makita.
Ay, Nuno.
Hi, Nulo.
May may, hindi ko na nakikita. May may nasa taas. Ito naman po si Pau Pau. Yan ang pangatlong tiger ko. Bale, tatlo lang po yung pinakawalan nila. Si Kiki, si Nono, saka yan si Pau Pau.
Si Pau Pau. Ang layo naman ni Pau Pau. Ay, ang laki nito. Ilang taon na kaya to? Malaki-laki siya, oh.
Laki. Laki niya, no? Tanda na kasi yan.
Ah, tanda na.
Hindi na tataba yan. Ah? Hindi na tataba. Tanda na, no? Ganyan na yan. Tanda na eh.
Tingin ka na lang namin.
Yep!
Tiger enclosure. White tiger. White tiger.
Uy, nag-yawn siya. Oh. Crocoloco. Crocoloco this way.
Oh my God.
Ah. Malayo kasi ito eh. Parang, parang kumbaga nasa prob-, yung sa bukid na ano na to.
Yung ano nila, yung place nila is woo!
Oo. Kaya tahimik.
Yes.
No?
Ah, ito yung gusto ko eh.
Alin yan? Ay, oo nga. Oo, kung may time pa dyan sana.
Ano ka na? Hindi ko dala yung wallet.
Wala, wala tayong time. Ano lang to? Tawag dito?
Hi.
Oh, may pariposa. Ito.
May pistol, oh. Ang daming bala nun.
Kamusta na yung flood control system? Uy, Sir Jade. Ito yun. Parang kukunti na lang.
Yung mga anak ng kontraktor.
Yeah, yung mga nepo baby. Ay, joke lang.
Mga nepo baby.
<laughs> Wala yung mga nepo baby.
Kaya niyo. Isang nepo baby lang.
Pin freshwater crocodile. Puro Philippine, no?
Mm-mm. Baby crocodiles daw talaga sabi.
Uy, maluoy ka, Lay. Joke lang.
Pero nakabang siya, nakakatakot.
Hi, Loy.
Huwag mo akong titignan, gagawin kita sisig.
<laughs> Nakulong kasi sila.
Ha, dalhin kita dun sa amin. Nandun yung mga ka- kauri mo.
Oo, di ba? Ang galing.
Huwag mo ko tinitignan ng ganyan. Galit na galit. Uy, kilay niya. Oo. Ah,
Yeah.
Na, si Congressman. Nasa <laughs> si Kong na, nasa ilalim.
Hi, Kong. Ayun ang mo naman si
Nasa ano na tayo.
Parang ano, uy!
Nasa, nasa Congress tayo, oh.
Congress tayo, guys.
Nasa Congress. Nasa na yung mga, ano, mga projects. Flood control project.
Flood control project.
Ang daming mga ano. Katakot naman.
Ito naman.
Wag.
<laughs> Iyak talaga, Sir Louie.
Iyak talaga ako. <laughs> Baka hanggang bukas iiyak ako. Kamusta yung project?
Flood control.
Flood control.
Mga flood control project. Sige na. Eh, ano? Ito, sir, nakabuka, nakabuka talaga yung bunganga.
Ah. Oo.
Ito talaga naka-steady lang siya, oh.
Hindi sila gumalaw.
Okay. Hindi yan talaga sila.
Eh, sila maano yun, oh. Yung sila maligalig.
Oo nga pa yung isa. Yung isa naglalangoy, oh.
Ang dami nyo na na ano, kulimbat na pera.
Hoy.
Busog na kayo?
Nepo babies. Yung iba lumalangoy, oh.
Oh?
Oh.
Hindi kayo nagkasundo sa pera. Joke lang.
<laughs>
Oo, hindi nagkasundo.
Hindi nagkasundo sa hatian.
Ibibigay, laro-laro mo muna.
Ha?
Ganun-ganun mo muna, oh. Angat-angat mo ganun.
Panganga na sila.
Flood control money.
Huwag mo muna, huwag mo muna ibibigay ha. Dito hawak mo dito, dito. Yan, huwag mo muna ibibigay ha. Ah, sige, baba mo siya. Laro, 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 laro.
Hoy, wag! Surprise!
Diyos ko parang.
Parang nahihirapan na.
Yan, sobrang bigat na ng katawan, hindi na kayang tumalon.
<laughs>
Yes, ang laki ng project niya.
Sayang wala yung magkaaway.
Sabi ng mga buhaya kayo ha.
Ah.
Tsaka, kaya po sila nakanganga dito kasi wala po.
Ayan. Ayun, may hi- akala ko tunay yung hippo.
Bali, wala po silang labasan ng pawis. Kaya po diyan po sila naglalabas ng
Ah.
Hindi siya crocodile.
Ay. Init. To. Kaya nandito.
Kawawa yung rhino na patumba nila. Ay, hippo. Hippo.